Good morning, Las Piñeros. Siyempre, masaya kami ngayong umagang 'to kasi meron kaming blessing ng aming bagong biling patrol boat. Ayan, kita niyo sa likod. Ayan ang aming biling patrol boat at ang aming bagong biling Travis para sa aming Agriculture Department. Siyempre, kasama ko mga konsehal natin ngayong umagang 'to at kasama ko po si Vice Mayor Mel Aguilar. So ito po, kasama ko po si Dr. August Basangan. Siya po yung ating OIC for Agriculture para explain sa atin itong mga excited na binili natin, Ano, binili natin mga ano, sasakyan ngayon.
Yes, ma'am. Okay po. So itong patrol boat natin, Mayor, gagamitin natin para makatulong sa ating mga fisher folk upang ma-regulate ang ating coastal resource ng City of Las Piñas.
Napakaganda. Dadagdagan natin pa yan, ha?
Yes, ma'am.
Ngayong pag-upo ko, dadagdagan pa natin yan para sa mga fisher folks natin. And this Travis will be used as a service for...
Yes, ma'am. Para makatulong sa transport ng mga produkto ng ating mga, para sa Kadiwa po ng Las Piñas.
Yan. Napakagandang programa. And rest assured sa mga Las Piñeros namin, nadadagdagan pa natin ang programa para sa ating Agriculture Department at sa mga, syempre specifically sa ating mga fisher folks. Salamat! Maraming maraming salamat.
This blessing will remind us of the people behind and the instruments of making these things possible to all of us. Mayor and Vice, thank you for this gift to the people of Las Piñas, and let this be an expression of our love and thanksgiving as we continue to serve this community.